Talaga? Okay. Ah, magandang umaga sa inyong lahat mga ka-breeder. Ah, i-share ko sa inyo ang isa sa mga sekreto ko kung paano ko magpa-stud ng mga alaga kong kambing. Ganito ang sekreto ng Maharlikan Goat Breeder. Ah, itong kambing na to ay pagmamayari ng kumpare ko. Pinapa-anuhan lang ito, pinapakastahan lang ito sa aking uh, bulugan, sa aking back. So, ang ginagawa ko, kahit sabihin niya na nasa kondisyon yung kambing niya, hindi hindi talaga ako mag ano magkumpiyansa. Ang gagawin ko, dahil hindi ko ito kambing, or kahit kambing ko, dapat naka antibacterial, pagkatapos naka ano, naka-deworm. Kasi limang buwan yan magbubuntis bago manganak. So dapat naka-deworm siya para nasa kondisyon, at saka naka-antibacterial siya para sigurado walang bakterya. Tapos kung may sakit man siya, hindi mahahawa yung back natin. So kaya nga ganon ang sekreto ko. Ah, kondisyon muna ang kambing. Pagkatapos, pag sakali na kondisyon na, para safe siya na magbuntis, safe din yung back natin, saka pa natin pakastahan pag namali na or nag-hit na siya. Tapos pag halimbawa, pag ano natin, natamaan na siya, no? Halimbawa, nakastahan na siya, ilayo mo muna yung back. Huwag hayaan yung back na maka palagi nakaano doon sa babae, kasi ang gagawin ng back, uh, kahit hindi pa tumatayo, hindi na tumatayo yung kanyang ari, lalandiin niya ng lalandiin ito. So, ang mangyari tuloy, ma-stress yung babaeng kambing. Uh, minsan sinusungay yung babaeng kambing. So, idistansya muna ng ilang minuto. Pagkatapos, pag matsak mo na nasa kondisyon na naman siya, saka na naman ipaanuhan ulit. Tapos ako, mga dalawa or tatlong beses lang ako magpakasta ng kambing, pinakamalay ng tatlo. Ah, yun na yun. Hindi ko na basta-basta na pa, palagi pang pakastahan, kasi pag na-stress yan, hindi nabubuo yung, yung ano, yung similya na yun pag na-stress ang babae. Kaya nga Ganun ang ginawa ko. Tapos pag mga magbilang ako ng seventeen to twenty-one days, kung anong reaksyon ng babae, pag naglalandi pa rin, saka pa ako magpa ano ulit. Pero kung sakali na parang ah, hindi na naglalandi yung babae, so ibig sabihin doon, ah, buntis na yung babae. Tapos never na ako magbigay ng antibacterial na basta-basta ng kung ano-anong antibacterial, na kung ano-anong pang-deworm sa loob ng mahigit isang buwan. Pag sakali mga nasa mahigit isang buwan na siya or dalawang buwan, tapos mapansin ko na grabe na yung bulate niya, saka pa ako mag-deworm. Pero ang ginagamit ko pag nag-deworm ako sa mga buntis is uh, Fenbendazole. Pag, tapos binibilang ko palagi, nagmonitor ako palagi. Kung halimbawa yung pagbubuntis niya ay nasa one hundred twenty days na, saka pa ako magbigay ng kahit anong ano, anong klaseng antibacterial, kahit anong klaseng pang-deworm. Pero sa antibacterial, mayroon tayong pang antibacterial na para sa mga buntis. Pero karamihan ng mga antibacterial, bawal sa buntis yan. Kaya nga, dapat maingat, maingat tayo palagi. Ganon ang Maharlikan Goat Breeder. Maingat tayo sa pagbigay ng gamot sa ano, sa mga kambing natin na buntis, sa mga maliliit natin na kambing, at saka kahit sa mga bak, maingat din ako upang iwas ano sakit yung mga bak natin, hindi pagkakagalis. Ah, wag palagi yung sinasabi nila na ano lang daw yung albendazole or uh, albendazole kasi nahihingi daw sa ano sa Citibet or uh, Balbasin kasi yun na daw ang nakasanayan nila. Ang nangyari tuloy yung mga bak nila or mga kambing nila maraming mga galis or kung ano-anong sakit kasi nagka-resistance na yung ano na yon, yung bulate sa katawan. Pag nil, binigyan mo ng ano ng albendazole or balbasin, parang kung sa tao pa parang nalalasing na lang, hindi na sila namamatay yung mga bakterya na yon. Kaya nga dapat pabago-bago. Kung ngayon albendazole, ah, sa susunod naman bigyan mo ng ano, kung mayroon kang Ivomec, Ivomec. Kung walang Ivomec, Ivermectin. Yung ibig sabihin ng Ivermectin at saka Ivomec, magkaiba yan ha. Ang Ivomec, ibig sabihin, imported yan. So, pag sinabing Ivermectin, so ibig sabihin lokal. Pero ang Ivomec ay pag may may-ari din ng Ivermectin. So, yung mga Ivermectin, mga ano yan, uh, Uh, nag-franchise sila sa ano sa Ivomec. So ibig sabihin lokal, dito lang sa Pilipinas ginagawa, pero epektibo pa rin. The same ang dosage, halos the same ang epekto. Pero may nagsasabi na ang ivermectin hasta, at saka Ivomec ay the same lang daw ang epekto. Pero ako, in, inobserbaran ko sa haba ng panahon, sa ilang taon, magkaiba talaga. Mas epektibo pag Ivomec kasi imported yan eh. Kahit kukopyahin pa yan dito sa Pilipinas, sa nag-franchise, hindi nila tinuturo siguro lahat-lahat ng mga ano, ng mga sekreto doon. Uh, doon sa mga pang halimbawa ingredients ganyan sa mga ano nila. So mayroon silang sekreto na na hindi ibinibigay doon sa mga nag-franchise. So mas mainam pa rin pag Ivomec kasi epektibo talaga. Tapos yung iba nagbibigay ng Ivomec, ivermectin, uh, wala daw ang epekto. Paano magka-epekto? Yung kambing nyo, uh, sobrang payat na, tapos halata na na grabe na yung bulate, tapos tinuturukan nyo sa paa. Kasi sabi nila, nakalagay I M. So, ibig sabihin, intramuscular. O, ibig sabihin, kahit saan, basta dito daw sa braso o sa laman. So, oo nga, tama ka. Pero kung ang kambing mo naman eh grabe na, eh wag na dito sa paa. Para epektibo dito sa leeg. Eh, sabi naman ng iba, namamatay daw yung kambing pag tinurukan sa leeg. Pag natamaan daw yung ano dito, yung nerve dito, sa totoo lang, dito sa nerve na yan, ang mas mainam pag grabe na yung kambing nyo. Hindi namamatayan ang kambing. Yung magkuha nga ng sample sa ano sa uh, kai dito man sa pinaka principal na ano na nerve na to, dito man mag magkuha ng dugo. So, ba't hindi namamatay? Yung namamatay kasi unang-una overdosage. Pangalawa, ordinary yung karayom na ginamit nyo, baka natamaan doon sa leeg or yung itong dito, oh. Pag ito ang natamaan, bawal yan. Pag tumagos, halimbawa mag ano ka dito tapos tumagos sa dito, yun siguro. Pero hindi basta-basta yan namamatay. Yung kalukuhan yun yung sinasabi na namamatay. Ibig sabihin doon, baka overdose yung pagbigay nila. Tapos, ano, sinasabi nila na uh, mas safe daw yung albendazole or or uh, balbasin ikumpara sa injectable. Uh, yun ang kadalasan na sinasabi sa mga tao na kulang sa kaalaman, no? Eh ako, hindi ako naniniwala. Karamihan kasi nang sasabi ng ganyan ay yung mga hindi nakapag-seminar. Kung nakapag-seminar man, isang bisis, dalawang bisis, tatlong bisis, uh, ganyan lang. Pero akala nila da, parang sobra pa sila sa ano sa doktor. Ah, Isipin natin, hindi gumagawa ang mga doktor ng mga ganyang gamot kung hindi yan safe sa kambing. Safe yan. Ang problema lang doon sa gumagamit. Kasi wa, sa ilang taon na ako naging, ano, uh, sa experience ko, mga ilang taon na ako ng gamot ng mga kambing, never pa ako nagka-experience na nag-inject ako dito sa leeg na namamatay yung kambing. Pero yung albendazole or or Valbazen na sinasabi niyo na safe, hindi yan safe. Sa totoo lang, hindi yan safe. Kasi pag sinaksak mo yan sa bibig ng kambing, tapos pinisil mo kaagad, tapos sumigaw yung kambing mo, mag, mag-open yung exit na papunta doon sa baga ng kambing. Yun ang dahilan na mamatay yung kambing. Yung baga niya parang, parang nalulusaw. Pag kinatay mo yung kambing, makikita mo talaga yung baga, iba ang kulay. Yun ang dahilan na mamamatay ang kambing. Pero sa kaya nga yung kambing mamamatay kung maggamit ka ng oral, pag saksak mo sa bibig ng kambing, pagkatapos pinisil mo kaagad, tapos biglang sisigaw yung kambing mo, mag-open yung exit na papunta doon sa baga ng kambing. Ang mangyari tuloy, mamamatay yung kambing mo. Kung hindi man mamamatay yung kambing mo, magkasakit kasi parang malulusaw yung kanyang baga. Kaya nga, kalukuhan yung sinasabi na ang oral ang mas safe. Hindi safe yun. Injectable, mas safe. Basta nasa tama lang yung dosage mo. Yung sinasabi na namatay dahil ano, nangyari lang yung namatay kasi bago sila magturok ng kambing nila, bago sila mag-deworm, fifty fifty na yung kambing nila. Karamihan ng mga customer ko, nagpa, ta, tatawag lang sa akin, magpagamot lang ng kambing kung yung kambing nila eh nakahiga na. Tingnan nyo yung kambing, pakiramdaman nyo sa balahibo ng kambing. Ah, pag alanganin na kayo, magturok na. Huwag nang antayin na magkasakit. Pag nagtatae yung kambing nyo bago kayo magpaturok. So, hindi maganda. O, kumbaga sa sakit pa yan ng tao, eh, complicated na. Hindi na pwede siya ng deworm na deworm lang. Dapat kombinasyon na dalawang gamot na ang binibigay ko dyan. Basta, basta sa, sobrang payat na yung kambing. Tapos, hindi na yan makukuha sa isang turukan lang. Dapat mayroon ka pang follow up. I-follow up mo pa yan kasi namamatay yung bulate na yan. Eh, kaso naman, ay yung mga, yung mga itlog ng bulate, yun na naman ang mag-hatch. So, sa loob ng mga sampu or labing isang araw, nag-hatch na yan. Pinakamalayo na yung Labing isang araw, so mag-hatch na yan. Dapat mag-second dose ka pagdating ng mga fifteen days upang yun na naman ang patayin mo para safe na yung kambing mo. Ganon ang diskarte pag sobrang dami na ang uh, bulate. Marami akong nakasagutan doon sa ano sa F B, yung karamihan yung mga tag- taga Luzon. Tapos uh, parang magaling din, magaling din. Ang um, sabi nila, bakit daw ako magre, uh, mag-recommend ng ano ng Ivomec doon sa kambing na uh, payat na, kasakit yung kambing, dapat daw uh, D C M. Kasi yun daw talaga ang pinaka-safe, D C M. Tapos yun daw kasi ang turo sa kanila ng mga mga speaker nung nagseminar sila D C M. Sa totoo lang, marami nang nag nag ano, nagdala ng mga kambing nila doon sa doktor na eh, lalo na si Tibet, no, na imbes dinala nila yung kambing nila kasi nalulumpo na, tapos hindi na kumakain, payat na masyado, dinala nila doon, anong nangyari? Namatay yung kambing nila. Itinanong ko, ba't namatay? Eh, wa, wa, sabi ko, wala kayong tiwala sa akin, tapos mas mataas yung tiwala nyo doon sa City Vet. Pagkatapos nga, ngayon, gano'n na rin, gano'n pa rin ang nangyari, namamatay yung kambing nyo. Sabi ko, ba't namatay? Anong itinirok? Sabi nila, tin- ginamitan lang daw ng D C M. Ah, yun daw kasi ang tama, D C M. So, ang nangyari, namatay yung kambing nila. Kasi yung D C M, kung babasahin mo yung D C M, dextrose man yan. Hindi man yan maka, ano, hindi man yan panggamot sa kambing mo na nagkabulati. Karamihan ng kambing na nag, nagkumbulsyon, ah, nalulumpo na yung iba dahil sa sobrang bulate yan. Tapos pag ginamitan mo yan ng D C M, upang ma, wala yung lagnat daw, sabi nila. O kung matanggal man yung lagnat, ay yung bulate natanggal. Wala. Ang mangyari sa kambing mo, patay. Kasi nagkaganyan ang kambing dahil sumubra na yung bulate, nalulumpo ang kambing at namamatay dahil pag sumubra yung bulate, yung iba, iba noon sa mga bulate na yon, doon mag-atake sa baga at sa kaatay ng kambing. Kaya nga, sa loob lang ng ilang araw, pag yan ang aatake doon sa atay at sa kabaga ng kambing, mamamatay yung kambing mo at nalulumpo yung kambing mo. Ah, yun ang kadalasan na nangyari.
So, kung maka-encounter kayo ng seminar, makasali kayo ng mga seminar na mga magagaling talaga na doktor, ituturo iyan sa iyo. Uh, tapos, totoo yung sinabi ko na yung atay at saka baga ng, ng kambing, inaano yan ng, ano, inaatake yan ng mga bulate pag napasubra na yung bulate ng kambing. Kaya nga, hindi pwede na pabalik-balik kang gumamit ng albendazole or uh, balbasin. Kasi pag ganong klase na sakit, uh, na bulate, na napunta na sa baga at saka sa atay, ginamitan mo yan ng albendazole or, or balbasin, sigurado ka na mamamatay yung kambing. Eh wala naman sila sa bituka, andoon na sa atay at saka sa baga. Eh yung albendazole na yan at saka pinmin, uh, balbasin na yan, doon man yan sa bituka. So sigurado ka na safe yung kambing mo. Kaya nga kadalasan namamatay. Pero pag ginamitan mo yan ng Ivomec, iturok mo yan sa katawan ng kambing, sasabay yan doon sa dugo ng kambing. Lahat ng laman ng kambing or laman ng loob or organ, makontaminate yan ng ano, medisina ng Ivomec. So, ang mangyari, pag kinagat ng bulate yung baga, atay, or bituka, kasi sinisipsipan nila yan ng dugo, ang mangyari, mamamatay yung mga kambing na yan. Pero doon sa mga oral, hindi mo yan masafe, o hindi mo yan masasabi na safe ka na. Kasi pag doon na sa baga at saka sa atay ng kambing, wala. Kung matamaan man, parang nalalasing lang. So, naka-encounter ako dito, may nagdala ng kambing dito sa akin. Nagtataka ako, bakit mayroong parang uod doon sa mata ng kambing? Tapos, ginanyan ko ng dahon ng ano, damo. Hindi matatanggal. Tiningnan ko ng mabuti. Eh, yung pala, eh, nandoon sa ilalim ng mata ng kambing yung, yung, ano, yung parang uod. Kasi itong mata ng kambing or mata natin, mayroon pa yung parang plastic doon sa ilalim. Doon sa ilalim nakapasok yung bulate na yon. Akala ko nung umpisa uod, ay yung pala isang uri ng bulate. So, ibig sabihin, doon na nag-atake sa mata ng kambing. Ang nangyari sa kambing na yon, nabulag yung isang mata. Ang isang mata, okay, kasi na, nagamot ko. Pero yung isa, wala na, hindi na naagapan. Kasi parang tatlo at tatlong maliliit na bulate ang nakita ko sa isang mata. So, kahit sa tao, ganun din. Yung ibang tao, Sumusuka, ang naisuka nila, bulate. Yung ibang bulate dito sa ano, sa ilong maglabas, no? Ganon din sa kambing, walang kaibahan yung kambing. So, yan ang sekreto ko na ginagawa ko kung mag albendazole man ako ngayon or Valbazen sa susunod, ay Ivomec na ako.
Mao ra ni ang kuan. Di bali
O kung wala kang pambili ng Ivomec dahil mahal, mag-ivermectin.
asa naman ang daan?
Mura man lang yan ang ivermectin. four hundred ata mahigit. Pero ako, sinanay ko na yung sarili ko na hindi ako bibili basta-basta sa mga online. No? Kasi sa online, ang daming piki. Kay Sir Mad Mangilin, nagturok kami ng kambing niya. Dalawa yung nadali kasi expire. Pinapalitan lang nila yung label. Ang ginagawa daw, pag magpalit daw ng label, ibababad sa tubig ng ilang oras. Pagtanggal daw, walang bakas na tinanggal yung ano, label na yon. Tapos, pinalitan nila ulit ng ibang label na naka-imprenta. Iba, iniiba na nila yung pangalan ng gamot na yan. So, kaya nga ako, hindi ako basta-basta bumibili sa online. Oh. Yung bumibili talaga ako doon sa mga mga kilalang mga agrivet supply, doon sa mga, lalo na pag mga wholesaler, doon ako bumibili. Tapos, uh, kung mag, halimbawa walang available, kung mag-online man ako, doon ako sa mga legit na mga ano, na mga nagsusupply sa online. Tapos hindi ako bumibili basta-basta sa mga ma, mga hindi kilala na mga ano, yung mga agrivet, yung mahina ang selling nila. Kasi karamihan diyan, uh, pa-expire na yung mga gamot nila. Lalo na pag tingi-tingi, hindi mo man yan nabasa sa label kung expire na o hindi. So, hindi kasi ginagawa ko, kung patingi-tingi man ako, doon ako sa mga mga kilalang agrivet, yung mabilis talaga maubos yung gamot nila para sigurado ako na walang expire. Tapos, kung may pera tayo, bibili talaga tayo ng isang ano, isang bote talaga kasi naka, mababasa natin yung tamang direction doon at saka yung expiration. Yun lang mga ka ano, tapos papakastahan ko na itong kambing natin.
Si si Ivan.
Ciao, post.
Ay, si Ivan. Si Michael na nawa man daw iyang kuan na.
Pakastahan na natin ito.
Yang ballpen.